Ah.
Yan guys, good morning. Kumusta kayo dyan guys? Sana okay lang, no? Kahapon pinakita ko yung design ng gate. So, satisfied naman ako guys, no? Yung actual na picture niya. So today, i-reveal ko guys kung magkano na yung gastos ko guys sa mga materyales na yan. Lahat na yan, no? Pati yung mga grills dun sa harap. Man gate, tapos itong main gate natin guys. So pinakita ko kahapon guys, ito yung main gate natin. Main gate natin guys, yan. Yan. Ah, di na release niya ako. Ano na building ni Makal? Ah. Ah, okay. Yan. Yan yung main gate natin guys. Yan yung design niya. Hindi pa napinturahan niya, no. Later on pinturahan din yan. Yan, so 4 meters yan dyan guys. 4 meters yan. At 2.2 meters naman yan yung taas niya. Yan. So as of now guys, no, sa Kalarni gumagawa ng ginagawa niya na yung simento yun yung sa release niya. Ito. Yan. Yan, ito yung release niya guys.
Ano, may panapix na.
Ito. Yan. Diyan dadaan yung bearing natin. Yan.
Buhat kong biring yagi da.
Okay. Subukan natin. Try natin yung bearing guys. Try natin yung bearing. Kung okay ba. Pakita ko sa inyo kung paano siya. So ito yung guys. Ito yung bearing niya guys. Yan. Ito yung nilalagay dito sa ilalim guys. No? I mean, dito yan. Yan, dyan yan. Tapos dyan ito nakalapat dun sa release niya. Yan. Yan yung bearing na yan guys is 60 pesos, 65 pesos yung isa na yan. Ito. Yan. Yan, so dito yan. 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 Yan.
Mabot ang simento.
Ay, hindi man.
Hindi naman abot yung semento. Diyan lang sa, diyan lang yan.
Kailangan matin mo ano na karon mo na doon na nag-aarab gusto siya pa may dito pa.
Diyan lang yan sa angle bar. So sa mga nagtanong guys kung magkano na yung nagastos ko sa materials, no. So ang nagastos natin guys is ang total na nagastos natin, no, kasama na yung pintura, angle bars, tubular, rectangular tube guys, welding rod, yan lahat-lahat yan guys, pati mga grinding guys, grinding disc natin. So total cost niya is 42, no, 42,830 na guys, no, 42,830 na. Yan. Yan yung total expenses na natin guys for the moment. Yan. Itong sa angle bar guys, angle bar na malaki niyan sa harap. Ayan. Yung dyan. Nakagamit tayo ng 28 pieces dyan. Yan ito. 28 piraso yan guys. Itong mga angle bar na to. Ang size ito is 1 1/2. Tapos 3 mm yung kapal niya. So 28 pieces na gamit ito guys. Yung sa mga maliliit naman. Yung sa mga maliliit naman guys, yung para dyan sa taas na yan. Yan. Is nakagamit tayo ng 40 pieces. So 40 pieces naman dyan guys, no. Ang presyo na naman ni guys, ang presyo ng angle bar na yan is 415 yung isa na yan, 415 yung isa guys. Tapos yung sa 1 inch lang na angle bar is 265 na yan guys. 265. So yung total cost natin guys, no, hindi pa kasama yung labor nyo guys. Ito lang ay materials lamang ito. So para at least may idea kayo kung magkano yung magastos sa materials lang, no. Sa labor, depende na rin yan sa inyo guys kung anong ipapagawa nyo. Pakyawan ba or arawan. Laki na expenses natin, gate lang ito sa mga fence na yan. Yan. Yan guys, yan yung total lahat guys. As per resibo yan, no. May mga resibo tayo, inipon natin yung lahat. So yan, yan yung nagawa lahat guys, no, in 7 days guys. So tingin ko abutin pa ito ng isang linggo. Para doon, ma-welding yan, mapinturahan. Tapos ma-installan din doon sa gilid guys, ng mga grills din. Yan, paikot yan. Doon.
Yan. Paikot yan guys, dun sa taas meron din yan. So naka-ready na yan. Ito, nakat na natin yan. No? Sakat na yan guys. Ito lahat. Yan mga maliit na yan, 1 inch. Ito yung 1 inch guys. Ito kalalaki yan. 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 So, sad to say guys, no? Sad to say guys, no? Wala ko rito pagkabit ng gate natin guys, no? Kasi ako'y paalis na rin. So, balik trabaho na naman tayo guys. Kailangan naman ting umalis. Yun nga, nakakalungkot pero sige lang. Para sa pamilya. Kakayanin natin guys. Yan. Abangan natin guys yung completion nitong gate natin guys, no? At least makita nyo rin kung ano yung kalalabasan niya guys, no?
Guyo daw to call video call. Ang gate pasulod. Ah, sige pa call. Itago. Oo, itago gid call. Kay gusto ya makita. Ah. Ay, ano pa? Sige, oh, pabalik pa call, pabalik pa call. Sige na bala call, ba mo ka video ko mo ngo. <laughs> Ay, sige na planay ko, ba video ko pa ay. Okay. Ah. I-picture. Gani, di lang. Ba mo nga videohan ko daw kung pag Uy, karon lang eh. Uy, Aray. Matusok man taman ah. Ba mo, oh. Against the light, abi na banda. Nice, nice siya, uncle. Nice ganito sa taas, no? Han, sobrang kataas ang gate mo. Oh, gamay na lang idugtong nga, ano, nga bakal. Videohan ko daw sa layo. Nga maapil ang reels. Eh. Di pa nga layo, kulman nga puro lang ni kulitisan. <laughs> Bation ni ko sa ano ang akon nga. Oo, ko na medical siya sa 12 pa man siya ata o sa 13 malakat. Amo gid. Anong sunog? Ay. Sige na, bilog ba pa sirado?
Bilalas-lalason kay mo.
Pero kung tiganan, hindi ka na lang,
Kung di ka kayo ta, himay na.
hindi na lang ka magbalik ba?
Wala minuto kuya ka balik-balik.
Gani, tama ka gid kol. Pati daw ang mga arangutan, ambot, anong,
Ari mga barrel board dire way pa man kandiran.
oh. Sige lang, lapit ko to sa video ang ba niya.
Oo. Sering mara na barrel board sa tubangan.
Oh. Arang nga tariti doon.
Ari ang barang handle ya.
Oh, amo kayo nga may mga, anong hingis-hingis pa to?
Nara na mga handle ya. Nan.
Te, amo nang kandaduhan, di ba? Kaya kundi namin doon. Kay, pati siguro na yung mga dira, paguro nga mga gilid.
Away pa na eh. Ato ang gap sa kilid medyo eh.
Gani.
Ari yung dikit niya balaw ang pagitan. Ari yo, ano tanaw ta oh.
Ah, sige, Kol. Sige, Kol. Ito na, Kol. Sige na, bra, Kol.
Lakan lakan yung obra.
Ali pa sis.
Ari yung pagitan sini oh mo.
Ah, okay, okay.
Kita niyo na na oh. Dra ka kay padagan-daganon ko.
Hindi wala na. Hindi na lang.
Hinay ka man lakad kay dra ka.
Hindi lang, mamo nga layo. Dapat layo. Kasi magkramumo, tas yung obra, tas niyaw. Ah, namin no, kay dikit gid ang pagkaano ko, no.
Dikit na. Ari amo man ni madikit pa man ni.
No?
Ari oh.
Hmm?
Diri pa man ang kuan sina finishing.
Ay.
Amo nang ibutang ko dawil kay para magpag-on pag siya kung maghaboy na ko.
Kamay mo si sina.
Oo.
At least may bakal siya, kol, no?
Oo.
Hindi lang. Kaya pati pa din galigid-ligid, guro. Amo pa din. Sige na, sige, kol. Nan. Ma, Diyos ko. Ito tinalit. Oo.
Nami mo gid tago-tago gid sa kwan.
Gani ko, no? May gani ko kay na.
Ari pa gid kita nga gid ta.
Gani ko, no? May gani kay na-anticipate mo, kol ba?